<laughs> Yo, what's up guys? <laughs> Dapat pala, pag pupunta kayo dito, ano, at may dala kayong ganito, dapat pala, nasa sampu na kayo para sulit. Kasi kukuhanin nila yung isang buong ticket, no? Para sa, ano, sampung tao. Tapos yung kubo na free is twelve hours lang. Tapos ganito yung kubo nila. Set up nila. Electric fan.
May gamit na
Tapos, ganito sa loob. May second floor pa. <laughs> Stig. Tapos ayan. Ito may electric fan pero hindi siya gumagana. Mukhang pinaglipasan na ng panahon. Hindi naman ito isara. Okay. At ayun lang siya. Ang kabuuan niya. Tapos nagkakagulo pa sila. Hindi pa nila alam kung ano yung gagawin. Ang rate nila sa kubo na to is ano, parang mahal nga.
mahal. Pangit sa
Kasi ano, sa Sogo nga eh, three hundred three hours eh. No? Dito, ano, three hours, three hundred din, di ba? Tapos six hours, six hundred. Pag twelve hours, one five. At guys, ayan na, parating na ang aming big cheat. Parating na ang big cheat. Mamaya pa po bubuksan yung zipline, ganun.
Ay, wala pa po yung zipline.
Ay, hindi pa po, ano yan?
I-convert po sa ano, yung zipline sa
Sa iba pong mga activities gano'n.
sa ano, ah, sa ibang amenities, sir.
Ah. Uh, hey, what's up guys? Time check, four thirty. four thirty na kami lumabas kasi medyo mainit kanina at ngayon pupunta na kami, mag-ano na kami ng mga activities na pwedeng gawin. At ang unang gagawin namin ay kakain.
Nice.
<laughs> Buti meron dito mga burgeran. Kaso expected mo naman na yung ganyan mga price.
Tutulak kita.
Uy, uy, tama na, tama na. Parang malalagot eh. <laughs> Kaliit pa naman ang saka na pinag-anuhan. Sige, kaya mo yan.
Ay, maliit yung ka.
<laughs> Hindi mo kaya? <laughs> Hanggang ganyan lang.
Hindi ko kaya.
Hindi, hindi niya daw kaya guys kasi yung kinakapitan napakaliit lang.
Mas mataba pa ako sa...
<laughs> Mas mataba ka pa sa kinakapitan. <laughs>
Tawa ka dyan.
Dito naman guys is makikita nyo ang Banana City.
Ikaw yan!
<laughs> Grabe naman to, mukhang ano.
Si, si Pipoy yan, si Pipoy.
<laughs> Ayun guys, ito na ang totoong <laughs> unggoy. Ito. <laughs> Ulit. Hindi ka na kami umakyat sa taas kasi ang daming tao doon. Dito lang kami kasi pupunta namin si Mister Crab. <laughs> Kasi Mister Crab nung nalugi na siya na sa ano, Krusty Krab.
Classic lang.
Ayan. Ayan na siya nung nalugi. Ito naman si Patrick. Gilid ka dyan. Ito.
Picture mo lang kami.
Tama, mukhang galit oh. Kasi nag-away sila ni SpongeBob. Uy, mukhang maganda ang pagkakagawa kay SpongeBob.
Sabi mo, cheese si SpongeBob.
<laughs> Chismis yan. Aba, maganda si SpongeBob. Medyo malaki ang kanyang ilong. <laughs> Ito naman si Gary. Sisip-sip ng ano yan. Ito na si Sandy.
Sa tubig, kaya wala siyang ano.
Ah, uh, wala siya sa tubig kaya wala siya.
Sandy!
Ah. <laughs> E. Kumain naman si Plankton. Maliit lang to eh. Ito si Plankton, maganda na pagkakahugis sa kanya.
Picture mo nga kami.
Nanakaw niya na yata yung ano, formula ng Krabby Patty.
Formula.
Man, ang pinakamasungit. Tingnan natin kung masungit pa rin siya.
Uh, galit na pa rin!
Ay! Galit, galit pa rin. <laughs> Galit, ano, si ano, Squidward.
Squidward.
Si Squidward. Tom.
Prapir.
<laughs> Si Tom, oh, nangay nangayayat na.
Pabida.
Ang, ang pabida. Bid, ay, hindi ah.
Ay.
Iba to eh. <laughs> McDonald.
Pangit naman ni McDonald's na puta eh.
<laughs> Ito na si Jollibee. Ay, realistic yung Jollibee oh.
Sorry, sorry, sorry.
Realistic yung Jollibee. <laughs> Ito, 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 ito. Si Germs. <laughs> Red, red light, green light. Huwag ka gagalaw. Sasabog ka. <laughs> Ito si Peppa Pig. Ito si Peppa Pig. <laughs> Hindi, dito ako nakatutok ko.
Picturean kita.
Dora, backpack, backpack. Pwede niyo bang ituro sa amin kung nasaan ang inuman?
Tanga ka! Hindi mo makita!
<laughs>
Papasakayin ko siya dito at iikot ko siya.
Lalala.
<laughs>
Ah, nahilo na ako. Ay! Hindi ako makatalon.
Diyan ka lang, huwag ka tatal.
Ay, hindi na. Uy, umiikot na yung mundo ko. Uy!
Uy, hawak ka na. Humawak ka.
Hindi, hindi ako makatalon dito na. Nahilo na ako.
<laughs> Uy, anong dinadasal mo dyan?
Uy! Uy, pre! Pre, tama na.
Ako.
Nahilo ko doon para ako nalasing.
Hindi naman.
Ah, matibay ito eh. Magiinom kasi ito eh. Kaya hindi tinatabla ng hilo-hilo eh. <laughs>
Hindi nakakahilo. Pag tumingin ka lang sa paligid,
Oo, nakakahilo. Kahit nakapikit, ramdam mo yung ano. Hindi tinatabla ng hilo.
tumalon pa.
Tumalon pa. Wala na, wala na, hindi na ako bababa oh. Lugi dito ah. <laughs> Wala na, hindi ko, hindi ko maiyan ah. <laughs>
Ako, bigyan kita. Eh, wala akong ginagawa.
Eh.
Mama! Mama!
Yo guys, dito kami ngayon sa uh, ano, station ng train. Hinihintay namin kasi gabi na din. Time check is six.
Lamo, lamo.
Ah, uh, ano, four fifty-eight. Ay, five fifty-eight. Ah, <laughs> ay, five fifty-eight yan kanina. Taragis na mukha yan. five fifty-eight kanina yan.
Salamat, wala.
<laughs> Yo guys, nasa tren na kami. Hello, what's up guys? Dito nga pala kami ngayon sa Jollibee. Nandito kami sa Jolly Code. Dito na kami kumain kasi at yung sa Rancho Paraiso is wala silang mga pagkain na mga kanin, ganun, ulam. Something na makakabusog talaga. Pero meron naman sila dun mga burger, ganon. Kapag ka meron kayong ticket. Yung ticket na yun is, yung entrance is good for ten people na. Tapos, yung room din, ganon. Pero, yung sa room is hanggang twelve hours lang siya. Kaya kanina, nung nagpunta kami is twelve tayo nakarating, di ba? twelve kami nakarating. Tapos, kaya mamayang twelve din yung ano namin, out namin. Bali, mag-overnight kami. Ang kukuha na lang kami ng room, private room, para mas safe. Kung sumakay kami sa tren, may bayad din kasi yon. Magkano? Hindi ko alam kung magkano bayad doon, pero may nakasabay kasi kami, isang family. Tapos parang pinakita nila yung ticket nila na parang nabi <laughs> good for twelve yata yon.
Nabilang kami doon.
Tapos <laughs> nasama kami sa bilang, tapos kako sa kanya, pinapakita niya kasi yung ticket namin. Diba? Kasi sinabi ko huwag niya ipakita. At kako parang nabilang na kasi kami. Ayun, <laughs> nabilang na kami kaya wala kaming binayaran kanina. <laughs> Bumili kami ng, dito na namin to binili. thirty-five, tas tong demonyong yelo na to, sampung piso. Demonyong yelo, sarap baragin sa ulo. Sige, kain na muna kami guys, kasi kami ay gutom na. Eh! <laughs> Ay, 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 ay. Ay! Hello guys, pauwi na kami ngayon. At goods naman ang naging punta namin dito. Okay naman siya guys. Sa mga, kung magsuswimming kayo, okay dito. Pero yung mga rides nila, mga activities like mga zipline or mga spider web, wala pa kasi silang mga ganon. Hindi pa gawa. Maybe next year siguro mas may enjoy na ng tao yung spot na to. At yun lang. Maraming salamat sa pagsama. Tatakas na. Uwi na kami guys. Ayan. Ayan. Thank you.